Ayan. So, magandang araw po sa inyong lahat. Naari ako sa anong tawag dito? Sa Blue Building.
Blue Building.
Nagapaayos ng payong kay Angelito Labog Jr. Siya daw ay batang ama. <laughs> Oh, siya daw ay kilala dito. Ewan lang kung kilala nga ni Aridini na mag-aayos ng payong. At sirang sapatos. Tapos, ano pa?
Sira ulo.
Mga sira ang ulo. <laughs> Ay, sira. Yan, nagpaayos po kita ng payong dahil nasira ang payong. Yan. Naulan din oh. Kita nyo po. Yan. Naulan. Ito'y anong barangay?
Ano? Merkado.
Merkado. So, sa mga nakakakilala kay Angelito? Angelito Labog, ang batang ama. So, kilalang kilala daw ito dito. Awan laang ani. Sa mga taga-Boac. Ay, si Uncle ay nanonood. Inapayos ko, Uncle, yung payong sa bahay dahil malakas ang ulan din eh. Miski, kaysa ako'y mabili ng payong na mahal, ay mahuna naman. Kaya pinayos ko na lang yung payong sa bahay. Kay Auntie Wari yun o kay Uncle. Ay, ang panahon po ngayon din eh, nag-aulan-ulan oh. Yan. So, kung naka-lockdown ang Marinduque, hindi naman po. Pero hindi po pwedeng pumasok ang mga LSI, Locally Stranded Individual, sa kasalukuyan. Yan. Dini po ari sa Barangay Merkado. Si Angelo, magaling mag-ayos ng payong. At nagatahi din daw ng sapatos. Nag-aayos din daw ito ng ulo. <laughs> Sirang ulo. Hi kuya, pa-shoutout sa mama ko dyan sa Barangay Laylay. Ay, kilalang kilala ka dito. Yung mga nakakakilala po kay Angelo. Matagal ka na ditong nag-aano?
Tagal na. Tagal yan dito.
Ilan taong ka na dito nagaganto-ganto?
Balik.
Ha?
Tagal na rin. May ilang taon na rin eh.
Yan na talaga ang trabaho mo.
Oo.
Kumusta naman ang kitaan?
Ay ngayon, mahina.
Ay nga, lalo ngayon nag-lockdown.
COVID.
Nag-quarantine.
Wala.
Nag-COVID, ano, kumusta? Magkano ang kita mo sa isang araw?
Pambili lang ano, ng pangkain.
Yung pinakamaliit, magkano? Ha?
Sa ngayon,
Oo. Hindi, yung minsan dumating talaga na medyo ang hirap ng buhay, magkano yung kita mo?
Pag minsan isang sapatos lang ano eh.
Ah, magkano yun?
50.
50. Tapos magkano yung, halimbawa, yun namang medyo malaki, magkano? Yung araw naman na swerte ka, magkano? Ang swerte mo? Nakita.
Swerte pag may dumating na rubber. Nagagawa din ako rubber stamp eh.
Ah, pag nagagawa din po siya ng rubber stamp. So, pwede po kayo magpagawa ng rubber stamp. Na ito lang ito sa ilalim ng Blue Building, malapit sa may police station. Doon. Yon. Oh, tatay, wala kang face mask. Pagsuot ng ganari, dali, video ta. Maganari ay. Kay maganari ay. Ate kay kikita sa camera. Oh. Si tatay, tatay, ano naman ang trabaho mo, tatay?
Ay, wala akong trabaho.
Wala kang trabaho. Oh, ay, ang pag-upo po ay trabaho. Ay, mahirap ang trabaho <laughs> yan. At magbilang ng mga tricycle at mga tao dito, yung makamahirap din gawin ay, oh.
Sabagay. Oo. Saka mahirap pag yung dating kalalas tao, mangalis ang mata.
Oo. Ay, talaga lang. <laughs> Madating ang hapon ay malabo ang iyong mata.
Ay, may ari ka pa.
Ano?
<laughs>
Oh, anong pangalan mo, tatay?
Lito.
Julito?
Lito.
Eh, dito.
Lito.
Ah, Lito Atienza. Ah, Lito Atienza. Lito Lapid. Ano apelyido mo?
Mantaring.
Mantaring. Oh, ito. Malapit lang ito sa ano. Maganda rin. Ako'y naiinip. Kaya kita yung mag-vlog. <laughs> May magkwentuhan sa mga bulaan. Ano po? Sabi lang, hindi baling bulaan, wag lang hambog. Ano? O ano naman, ang rubber stamp, magkano naman ang rubber stamp?
Depende sa haba.
Depende sa haba. Ah, depende sa haba.
Oo.
<laughs> Litsugas yan. <laughs> Depende sa haba. Ah, depende sa haba ng letra.
Oh, yan.
Oo, kala ko na may kung anong mahabang nagaon mo.
<laughs> Kala mo kung anong mahaba na yan ah.
Ay, adyo, ay kita'y magalobat na. Ay, si ate. Ate. Si ate, oh. Naulan po din po signal number 1 pa rin.
Oh, may signal na dito.
Oh. Oh, ay di galaw kung dito ako nakakapag-live kung walang signal.
Mm.
Oo, meron. Kanina pa. Alas 5. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 kita, mga kababayan.
Mm.
Yan. Yan. So, kilala ka daw nila dito. Kilalang kilala ka pala dito. Ano? Oh. Si Angelito
Ang batang ama.
Malbog. Malbog?
Labog talaga.
Labog pala talaga. <laughs> Sorry po. Ang batang ama. Ayan. So, nagagawa siya. Magkano naman ang pagpaayos pala ng payong? Hindi ko pa naitanong. Baka ako'y singilin mo ng mahal. Naka-live ka, ha?
Mura lang.
Magkano nga ni?
Ha? 30 na lang sa'yo.
Ba't ang mura? Baka naman, sabi mo 50. 50 na. O, yung payo, ito magkano gana rin?
Wala, bala ka.
Nabenta mo pa rin.
Hindi man na, ginawa ko yan.
Baka ini nasuot mo sa gabi pag naparito ka.
Hindi, ginawa.
Di ah, display.
Ginawa ko lang, ginawa yan.
Ah, inapa-order, inapa-ano, pinatahi.
Hindi, tinahi.
Ah, ikaw ang gumawa nito?
O, tinahi ko yan.
Bulaan ka naman.
Ah, hindi, tinahi ko nga niya.
Ah, magkano yung pagpatahi ng gana rin?
50.
Ah, 50. Sipag, anong oras ka na? Hanggang anong oras ka dito?
Pag minsan, naabot ako alas 4.
Oh, tapos alas 4 siya simula dito hanggang anong oras?
Hindi.
Ah, hindi, anong simula ng umaga sa umaga?
Alas 9.
Ah, alas 9.
Oo.
Tapos,
Pag minsan alas 4, pag minsan alas 3.
okay.
Hindi man ano.
Ah, pero araw-araw ka dito?
Araw-araw.
Ah, okay. Ay, linggo nandito ka rin.
Nandito rin.
Okay, good, good to know. So, yung mga gusto pong <laughs> natawa sila tatay sa iyo, sa kwento mo. Yan ang ngalay po talaga, DJ, yung makamahirap po talagang umukmod. <laughs> Talagang makabulaan din, ano. Pero depende talaga daw sa haba. May rin makipagkwentuhan din sa mga kababayan nating mga bulaan, ano. Kaysa naman sa lagi na lang mga formal-formalan, nakapagod din. Gusto ko naman eh. Mas masarap makipagkwentuhan sa mga taong.
DJ ano ka po?
Ha?
Si DJ ano?
Si DJ Myong. <laughs> Gulat ka, ano? Kala mo hindi ako artista? <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang, ha. Anong tawag dito? Maigi rin makipagkwento. Ito, dahil ito makipagkwento sa mga ganitong mga tao. Dahil ito yung mga taong totoo. Ano? Ting naman. Eh, atahin mo pa rin yung ano. Tsaka ba't parang natigas yung ano? Pag nasarado?
Ay, malambot na din.
Oh, malambot na.
Oo.
O siya, sige, ako po'y magpapaalam na muna sa inyo mga kababayan. Natapos na, oh. So, bali, magkano nga ni? Yun sa totoong buhay, magkano?
Ah, 30 na lang sabihin mo.
30. Bas hindi, pag mga nagtanong dito, nagatanong kung magkano ang pagpaayos. 30?
Hindi 100.
Depende rin, depende rin.
Depende. O, 30. Depende po sa laki. Depende sa sira.
Oo.
O, depende sa sira ng payong. Ito, isa lang tadyang ang naman ang sira, ano.
Oo.
So, ayos na. Lahat yan ay naayos na. Wala nang maging problema. Baka mamaya may problema pa, ha?
Wala na.
Okay.
Pag lumakas ang hangin, balik lahat yan.
Baka nga hindi po balita.
Pag may lumakas ang hangin,
<laughs> Ito kasi tatay makabulaan din ayo. O siya, sige. Okay, mauwi na po. God bless mga kababayan, mag-ingat po kayo palagi. Lobat na ako. Oy, mag-imbita ka ng mga gustong ay mga interesado saan ka matatagpuan. Dito ka lamang. O ikaw, game.
andito lang, andito lang.
Dito, anong pangalan nga ni? Malapit sa may police station, tapos
Oo. Malapit sa police station. Dini sa Blue Building.
oh, Blue Building sa baba, sa ilalim ng hagdan pataas.
Yes.
Alright. Sige, God bless. Thank you so much. Ingat po kayo mga kababayan ha. Meron pong signal number 1 dito sa ating probinsya sa kasalukuyan. At para sa mga balita, lagi po kayong umantabay ha sa Marinduque News Network. Mamaya nakasalang po ako. Live na live tayo sa television. Nabatiin ta mamaya doon sa TV. Okay? God bless mga kababayan.